Kain po sa Tokyo Tokyo si Ryan, mukhang tanga. Si Robert, bagong sweldo, hingi ng libre. Si Paul kumakain, tapos na. Ito pa pagkain ko, yan, yan. Ako kumakain pa ako, ito pa, ito. Yan.
Si Junpyo yan, si Junpyo.
Yan. Ayan si Paul. Ay, yan, smile Paul, smile. Yan, Bert, kain Bert. Papakita ko kay Marian. Papakita yan, smile, smile yan. Ayaw ni Marian, umi-smile ka eh. Lakas mo pa mambola kay Marian kagabi ha.
Kanin ako kanin. Dun, nakailang kanin ako.
Ayan, kinakain ko extra rice.
Pinipilit nung kanin mo sa akin, di ako ganun.
Misono soup, ayan, yan.
Ay, 700 lang dala ko ngayon. Kanina.
Oh, 700 ang dala ni Robert.
Bawa. Nakapitong rice pa lang ako ah. Nakapitong rice pa lang ako.
Ikaw, Paul, wala kang masasabi. Ikaw, Bert.
Ako meron.
Bert. Ano maganda?
Salamat ha.
Jollibee, Tokyo, Tokyo, minimo. <laughs>
Pinapili mo pa ako ah.
Papakita ko na naman sa manager mo eh. Gusto mo? Ano?
Ito, nakakahilo to.
Lahat ko na ito, documentary ko to.
Parang ano, sipon. Lasang sipon.
Sasasip ko na sarap-sarap eh.
Ito nakakaantok to eh. Buksan mo.
Sige, sapakin kita, sapakin kita. Yan lang yun.
Pero tapos sinabi niya ano, mas maganda yung sa Jollibee sa Tokyo Tokyo.
Sapakin kita, promise. Aminin mo, ano maganda Jollibee, Tokyo, Tokyo.
Huwag mo na maano yung pinsan ko.
Uy!
Tokyo Tokyo daw.
<laughs> Nangain ng dessert.
Tokyo Tokyo daw.
Yun.
Kanin baboy mo, ano? Ano?
Dito pagkain ng tamang pagkain, ha?
Tama pagkain ng kanin baboy. Nakapuputang ina mo. Tong.
Yung pinili ko.
Hindi mo kumain na, Paul.
Si Joel yung gago, tayo. Gusto ko masama ko si gago. Nun, bigyan mo ang 20.
Bilis kumain, oh. <laughs> Bilis kumain, chopstick pen.
Gusto kaya ni Joel, gago, yung pupunta sa akin.
Pogi.
Ganyan, ganyan.
Gawin ko, gawin mo.
Ito na, ito na. Ay, siyempre na!
Bert. Ano maganda? Tokyo, Tokyo, ano? Jollibee.
Sabi, Tokyo Tokyo. Sabi mo.
Sasabi, dadala ko na sa manager mo.
Sabi, Tokyo Tokyo. Tapos, tanggal ka na.
Ano? Ano yan?
Akin tubig putang ina mo! Kaya nito, bagong sweldo, ang saya. Ang saya, bagong sweldo ate. Ate, kailan naman si Junpyo?
Siya po yun.
Sa Joel yun. Tama nga.
Thank you, ate.
Hindi naman yun ang gravy ate. Teka lang. Kaya di ba tayo ng tubig? Ito, juicy ka, straw ah. Tubig na lang yung mo pa. Tuloy mo sa kutsarain mo.
Kumuha ka sa doon.
Ate, pinipulot kita ako.